I-drag ang mga mahilig hawakan. Isang bagong-bagong supergroup ang pinamatay ang eksena. Kilalanin si REYN4, ang pinakamabangis na quartet na gumaya sa entablado. Kilalanin ang REYN4, ang pinakaunang drag supergroup na nabuo sa labas ng Drag Race competition. Malaking pangalan ang pinag-usapan natin dito, tatlong nanalo sa Drag Race Philippines, Precious Paula Nicole, Captivating Katkat, at Maxie Andreison, plus fan favorite Marina Summers, isang finalist mula sa RuPaul's Drag Race We Are The World. Ipapalabas nila ang kanilang debut single na Slaysian Royale sa Setyembre 5 at may darating na si mamaya ngayong taon. Ito ang unang grupo ng Drag Race na sadyang binuo pagkatapos ng palabas at opisyal ito. Ang Olivi Records ng World of Wonder ang nasa likod ng nakakagulat na pormasyon na ito. Mag-isip ng mabangis na vocal, drag icon energy, at hindi mapigilang glam. Ito ay drag royalty sa paggawa, kaya markahan ang iyong mga kalendaryo, mga reyna, handa nang pumatay ang REYN4. At ikaw ang unang makakaalam kapag bumagsak ang Slaysian Royale. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at manatiling kahanga-hanga.